Hey guys! Muli tayo nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Ostiniano, and for today's video, maglalaro tayo ng Manok na Pula Multiplayer Part thirteen. At meron tayo ditong na-discovering bug. As, uh, actually guys, matagal ko na siyang alam, pero ngayon ko lang iba-vlog, kaya sinabi kong kaka-discover ko lang.
Zero.
At sumuko nga pala ako sa Vidma Recorder na full version, kaya bumalik ako sa Lite. Kasi nga ang dami. Ang dami mga purchases na kailangan. Kaya ngayon, pupunta tayo dito sa Manok na Pula na which is dinownload ko na sa Play Store guys. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung mode version kasi nga mahirap siya i-grind kahit unlimited money.
Galaxy.
Tapos, nasa na ba yun?
Page three.
Ito.
Page.
Diba, diba guys, kapag naglalaro ka dito ng ostrich, um, yung bag na to guys sa ostrich, malamang, malamang lahat, marami sa inyong nakakaalam na ng bag na ito.
White. Vidma. Man. Man.
Pero, sobrang tagal na ata na itong umiira, umiiral itong bag na ito. Simula pa ata nung nilabas si Q B, meron na nito o mas matagal pa. Tignan natin guys. Pero siguro marami nang nakakaalam nitong bag na ito. Marami nang nakakaalam nito guys kasi nga matagal na ito eh. Pero sa mga hindi pa nakakaalam at sa mga hindi pa nakaka-experience dito ng bag, ostrich muna tayo for today guys kasi papakita ko sa inyo yung bag.
Talk back off.
Sa mga hindi pa naka-experience ng
Halo, selamat malam, selamat datang kembali.
naka ano tayo guys, anong tawag dito sa language na yan? Uh, basta huwag ka lang dito maglalaro sa, ay, ayan, pakita ko lang yung mukha ko sa camera. Ayan, basta guys, huwag kang maglalaro sa kahit ano, ostrich lang pwede. So, gagamit tayo dito ng malakas na manok kasi itong bag na to talagang anong gagawin natin? Gamit tayo ng one hundred percent ditong Taguro. Wag lang yung mahinang manok yung gagamitin nyo kasi matagal yun. So, start. Tingnan nyo, mangyayari. Oh, oh, ayan. Unang sapok ni Taguro. Ay, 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 guys, hindi na ako magkiklik dyan, guys, ha. Para makita nyo legit talaga, guys. Hindi ko na i-click para makita nyo legit. Oh, oh. Okay, pang uh, lima, tingnan nyo mangyayari kung pati ba pitong shot. Ayun, no. Buhay pa rin si Taguro. Ayun, no. Zero pa rin, pero umaatake na ito. Umaatake pa rin ito si Taguro. At, uh, oh, ang lakas ni Taguro.
Yun guys ang ano, bug. Yun ang bug guys talaga sa manok na pula. Tinan mo, zero health na si Taguro, nagbabibrate pa nga yung phone ko. So, sasabihin ko na lang sa inyo step by step para magawa itong bug na ito. Ayoko na kasing ulitin. Ewan ko kung gagana sa inyo to. Una, ano, kailangan, ang nakasave, kailangan nyo i-save dito yung account nyo sa cloud save ng manok na pula, kundi ba nakasave. Basta panoorin nyo yung video ni Kuya J C, Gaming Z, YouTube channel. Ilalagay ko na lang yung link sa description, yung video niya. Click nyo yun guys para matuto kayo na ostrich, no, bug, kung paano gawin. Nasa kanya yung step by step guys, hindi ko na ituturo kasi yung humaba pa itong video ko. Start. At kung akala nyo kay Taguro lang gumagana, nagkakamali kayo. Nagkakamali kayo kung iniisip nyo kay Taguro lang gumagana. Oh. Iniisip nyo guys kung kay Taguro lang gumagana. Ayun o. Ayun. Nagkakamali kayo ng iniisip. Kung kay Taguro lang ito gumagana. Gagana ito sa lahat ng manok dito sa Manok na Pula. Oh, panalo. No cheat to guys ha, kasi pwede tayo mag-online player. Pero problema, di pa ako naka-sign in sa online. At ito guys, so kita nyo ba yung mukha ko? Ito mukha ko, ayan. Matutulog na sana ako guys, kaso bigla ako na lang naisipan dito mag-vlog. Kala nyo gumaga hindi gumagana kaya no, sa ibang manok ha. Try naman natin dito kay Super Sisiw. Et, eto medyo chill to si Super Sisiw eh. Pero huwag niyong gagalitin ng isang sisiw na ito. Unang sapok, hindi kinaya. Pangalawang sapok, pangatlong sapok, medyo mabilis siyang umatake dito. Basta guys, huwag kayong magta-try ng ibang uh, manok. Malalakas lang. O pwede yung pinakamalakas ko dito manok. Sa o, seven shots, malakas kasi itong uh, Super Sisiw three. At lev, tingnan yung pera ko, laki ng pera ko. I-upgrade ko nga pala si Sari Manok, no? Ko pala na max tong si Sari Manok.
Ay. Ma-upgrade ko ata si Sari Manok gamit lang itong bag na ito ah. So, try naman natin kay Samurai. Ito talaga si Samurai talaga nagbe-benefit sa bag na ito. Basta wag yung mga may nang manok yung gagamitin nyo. Nako po. Yan. Kasi may pang-entrance pa tayo. Yan. Nice. Ayan na. Okay. Sige, atake. Boom, boom, bang. Ayan, o, tingnan nyo. Nagbabibrate pa nga yung phone ko eh. Hindi ko alisin yung vibrate guys para makita nyo yung legit. Ayan o. Para maano nyo yung legit guys. Ayan o, nagbabibrate pa yung phone ko. Oh. Baka sabihin nyo nag-cheat ako ah. Oh. Try nyo yung ano. Depende guys kung gagana sa inyo. Basta ilalagay ko yung link ni Kuya J C Gaming Z. Dati ang pangalan channel niya ay J C View or Go. Pero ilalagay ko na lang yung link sa description o yung video niya. I-click nyo yun para ma-play. O siguro, click nyo para maano. Para maano. Try naman natin kay Manok ni Tagurong fifty po. Ito. Ito siguro. Ito na at okay. Ayan na yun. Manok ni Tagurong fifty. fifty ba to? Siguro guys fifty to kasi isang daang porsyento na ito. Ay, mali pa ako dun ah. Kaya mo yan. Manok ni Taguro. Yun lang, medyo matagal. <laughs> Oh. Manok ni Taguro, wow. Manununtok ka. Basta, ang gagamitin nyo lang dito guys, yung mga malalakas nyo ditong manok. Wag naman yung ano, sobrang hina. Pakita ko muna yung mukha ko guys. Ay, madilim pa. Natalo na pala. Ayan. Basta guys, ang gagamitin nyo ditong manok, ang gagamitin yung manok dito guys, ay yung mga malalakas. Try natin ito si Kidlat. Halimbawa, ito si Kidlat. Medyo mabilis to eh. Medyo matagal si Kidlat. Medyo matagal to si manok na Kidlat eh.
Yan. Yan. O, tignan mo. Talaga legit na legit talaga. Magkakapera ka talaga dito dahil sa bag. Ayan, o. Makakaipon ka rin dito ng marami dito. Dragon Eye! Hinaan ko baka di naririnig yung ano ko eh. Kaso baka mamaya yung... Dahil sa ano to guys. Dahil sa bag na to, makakaipon ka ng maraming pera at Dragon Eye. Oh, oh, oh. Ayan. Tagal na yung manok na pula pa. Oh, oh, matatalo na. Konti na lang guys. Ayan, ayan, ayan. Isa lang. Isa. Yan guys. Sila. Guys. Ayan. At ngayon guys ay May, May two, twenty twenty-five at baka ma-upload ko to bukas. Bukas siguro i-upload ko na agad ngayon. Kasi nga, ano. So guys, itatry ko po dito si Manok na Pacquiao. Example sa matagal na sinasabi ko. Ito si Paknok ah. Max ko na si Paknok ah. Oh, yan o, tingnan nyo ah. Tingnan kung gaano katagal. Oh, si Pacquiao oh. Ito si Pacquiao ah. Whoop! Kahit ninety-four percent critical chance. Ayan o. Oh, yan. Kahit ano eh, kahit ninety-four percent critical chance, ano, mahirap pa din. Kahit ninety-four percent yung ano niya, critical chance, mahirap. May ano pa din. Mahirap pa din guys, kahit ninety-four percent critical chance. Ay, lakas din ng damage. So, siguro guys, ayan o. Yan natin. Matatalo. Ang tagal pala nito. Yun. Ito medyo mabilis lang. Ayun. Hindi natin kung makakabili na tayo dito sa Dragon Eye natin dito na ninety, magkano ba yun? So, ang mabibili lang natin dito, si Akatsuki, si Hokage, si Hokage. Wala pa tayong mabibili guys. Taghirap tayo sa Dragon Eye pero dahil ko pera.
Dito pa ba magandang itry? Basta gumagana siya sa lahat. Basta wag lang sa mga toxic na mga cancer ditong manok. Dito kay Sari Manok gumagana kasi hindi ko pa max level dito yung Sari Manok. Abangan sa mga next video baka mamaya ima-max level ko na dito si Sari Manok. Ay, yung kamay ko nakikita sa camera. Ayun. Ito kaya sila Bandera. Tagal din to eh. Pero guys, para makita natin kung gaano katagal ito, i-try natin lato-lato. Hindi talaga masama yan. Ang galing nito maglato-lato ah. Ako, hindi ako naglalato-lato ah. Okay, start natin. twenty million o twenty? twenty million entrance fee. Ayan. Grabe naman itong lato-lato na ito. Napakalakas ng lato-lato. Ang galing oh. Bilis yung maglato-lato. At napakaingay naman ito eh. So this, ano na pala guys? Ano? Alas, ano, ang bilis naman itong matapos. Ako makakapagsalita ng maayos. Alas diyes nga pala ngayon ng gabi. Ayan. Bilisan mo, lato-lato. Bilisan mo! Nasisipon ako ah. Bilisan mo, lato-lato. Bilis. Bagal naman. <laughs> Nagrereklamo na ako. Tagal ni lato-lato. Yan yung sinasabi ko sa inyong huwag niyang gagawin. Pero, pero, guys, kung ano, wait lang. Tayin muna natin matalo na. Medyo matagal eh. Medyo matagal. Hindi ko na ika-cut guys para makita niyo buong pangyayari. Hindi ko na ika-cut guys para makita niyo buong pangyayari. Hindi naman ako sanay mag-edit eh. Ayan. Hindi naman ako sanay mag-edit kahit mga trim lang. Ayun oh. Tagal oh. Pero guys, wag na wag niyo itong gagawin sa manok na pula ah. O yun. Grabe, ang ingay talaga nito. Ay, wag natin ipalaban to si Memory Dragon. At wag niyo rin to gagawin guys. Ito si Cupido. I-upgrade ko ba to si Cupido? Ay, hindi. Sige.
Tapos, try nga natin si Sari Manok i-upgrade. Alam ko mahal ang upgrade cost na ito eh, pero wala akong pake. Baka mamaya maubos pera ko dito. Baka maubos pera ko guys. No. Ayoko maubos ang pera ko sa Sari Manok. Ang mahal. Ang mahal ni Sari Manok talaga. Balita ko yung max upgradation kay Sari Manok, twenty billion. Mahal ah. Kapag iiwan na na kasi si Sari Manok eh. Kaya nagmahal. Sana all minamahal. <laughs> Sana all minamahal yun ah. Kaya pa ba i-level up? Yun, kaya pa. Pero siguro guys, magga-grind muna ako dito sa dito sa ostrich level. Magga-grind muna ako dito sa manok, yung pera ko dito sa manok na pula. Hanggang sa maging max level na itong Sari Manok, Super C C O three at Saitama. Medyo mahirap yun at medyo matagal. Kaya naman, please, baka naman oh, baka naman oh, please, nagmamakawa na ako sa'yo. I-like mo na to video natin na ito, i-subscribe mo na, huwag mong kalimutan mag-share at mag-iwan ng isang comment dyan sa ibaba. Ayan. Mag-comment kayo dyan sa comment section. Ayun. Lang isa. Ang kati ng aking likod. <laughs> Ayan na. Seven shots. Yung ano niya, record niya. Hindi. Six, six pala yung record niya. Okay na. Nine. Nine, hindi na masama. Okay guys, ayan. Ang dami ko palang pera dito. I-upgrade ulit natin si Sari Manok. Ah, uh, yun lang, ang mahal na na next, next level up dito ni Sari Manok. Gamit tayo ng one hundred percent. Ayan. one hundred percent in a Yan. Sige, manok Taguro. Ayan. Kaya mo yan. Kaya mo yan, manok ni Taguro. Ayan, kaya mo yan. Naka-off yung wifi ko para wala masyadong ads. Naka-off yung wifi ko para wala masyadong ads. Isa na lang. Nice! Yeah! Parang natatawa ko sa ostrich na to. Yeah! Ang pangit ko naman. At naka-off yung, naka-off yung wifi ko para walang masyadong ads dito. So, last two matches na tayo at ang gagamitin na lang natin. Siyempre, gumagana sa dalawang Taguro. Bakit di natin ito yung one hundred twenty? Kawawa naman ang naman. Nice! Ayan. Sige, kaya mo. Kaya mo, kaya mo yan, manok na... Kaya mo yan, manok na Taguro. Naniniwala ako sa'yo. Mas makunat itong one twenty kaysa sa one hundred eh. Ayun o. Ang bilis oh. Ay guys. Kung mabilis lang niya tatalunin. Isa na lang. Oh, diba? Tama ako. So, last one matches tayo guys. At dito ko natatapusin tong video na to. Okay, isa pang match. Okay. Try naman natin. Eh, ito guys, yung para manok ng monkey bar. Imposible yung maabot ko yan. Legends lang yung account ko, legend. Medyo maingay. Ito guys, sa mga manok na to, huwag niyo itatry yan. Lalong-lalo na dito sa manok na pula. Huwag na huwag niyo susubukan. Kung level one hundred o two hundred na dito yung ostrich nun, naku po. Baka mamaya guys, abutin kayo ng araw o linggo o buwan pa o taon pa. <laughs> Kung level one thousand ostrich nyo, naku po, abutin talaga kayo ng taon. <laughs> Parang matalo isang level lang ng ostrich. Wait lang, naglalagay cellphone ko. Naglalagay cellphone ko ah. Ano ba magandang gamitin? Sige, sari manok. Sa try natin kay, ano, manok na lava. Susunugin niya lang to eh. Manok na bulkan! Baba ng critical ah.
Baba ng damage niya, no? Manok na bulkan. Dama ng, ang baba ng damage niya, no? Manok na bulkan. Baba ng damage niya, no? Lava. Lava cake. Ayan. Bro. Bilisan mo, sumigaw ka na ostrich. Bilisan mo sa akin na. Kaya mo yan, manok na bulkan. Tampakin mo ng unlimited bato. Sige, kaya mo yan. Kaya mo Ah! Talaga, sabay na sabay talaga. Okay guys, so dito na natin tatapusin ang ating manok na pula multiplayer at siguro sana ma-fix na ni Tatay Games yung bug na nangyayari sa ostrich. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ng mga top na number one sa player sa ostrich sa level nila guys. Pero di ko alam kung yun ang ginagawa nila, yung bug na yun, o nag-cheat nag-cheat talaga sila kahit may bug na, no.
Talk back on. Search. One. My.
So, sana wag kayo mag-cheat guys.
More.
Wag niyo tutularan yung mga cheater na nakikita nyo sa online.
Vidmar.
At kung kung may nakita kayong cheater sa online, sabihin nyo kagad sa akin. <laughs> Hindi ko naman ano, hindi naman ako malakas kay Tatay Games eh. Pero sana Tatay Games, if you're watch, if, if you're now watching guys, Tatay Games, if you're watching, ayusin mo yung bug na yan dahil napakahirap, napakadaya ng bug nila. Pwede magpa-level up yung mga, pwede magpa-level up yung mga ano, daya.
Talk back on. Vidmar record. Got it. Switch on. Fat. twenty-three thirty-seven.
Okay guys, umabot na tayo ng twenty-three minutes dito sa manok na pula. So guys, muli, ako nga pala ulit dito si Yuan Jefferson Justiniano. Muli, see you to my next video. Huwag mo kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment, and share. See you to my next video. Bye-bye! Peace out. I'm out. God bless all.